Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa ko ng isang huge ukay-ukay haul. Lahat ng mga nabili ko sa ukay-ukay, ipapakita ko sa inyo and ikikwento ko kung paano ko sila kamura nabili. Yung mga kaibigan ko and yung mga nakakilala sa akin, tinatawag ako Ukay-Ukay Queen. Hindi naman sobrang hilig ko mag-ukay-ukay, pero kasi pag pumunta ako ng ukay-ukay, parang lagi akong swerte kasi lagi akong may nakukuha na talagang ganda or branded, na bago pa, parang ganon. Galing ko daw maghanap sa ukay-ukay ng mga ganitong damit. If you want me to give you some tips or advices, watch this full video na feeling ko makakatulong sa inyo. Hopefully. Ito mga nabili ko guys, it's only about fifteen to sixty-five pesos. Right, fifteen to sixty-five pesos only. Yung mga nakikita kong ganito sa Divisoria, it's one fifty, two fifty, parang ganon. So, good price na siya and good choice. Okay guys, sa dami ko sinasabi. So, mag-start na tayo. Start tayo dito sa... Hindi naman obvious kasi lagi ako nakasando sa mga video. Gusto ko kasi lagi akong comfy sa suot ko. So, lagi akong bumibili ng malalaking shirt. Maganda kasi yung cloth niya guys. It's only forty-five pesos. Parang ternohan mo lang siya ng sneakers na white, then shorts. Pwede rin leggings na black or white. Malaki siya, tapos meron siyang Paris dyan sa gitna. Yung tinutukoy ko nga palang ukay-ukay, dun to sa may Muñoz, sa may Roosevelt Avenue. Maraming ukay-ukay doon magkakatabi. Pero may dalawang ukay-ukay na store lang akong pinupuntahan. Yung isa is parang nasa may EDSA, corner EDSA. Yung isa nasa Roosevelt Avenue. So, yun yung dalawang pinupuntahan ko na binibilan ko. Kasi sila yung nagsisale ng fifteen or forty-five pesos or sixty-five. Minsan twenty pesos. Ganon. So, this is for forty-five pesos. I know! Guys, sorry, hindi to forty-five pesos. Naalala ko, binili namin to ni Mama for twenty pesos. Ito guys, para siyang bomber jack, bomber, bomber, bomber jackets. Yung guys, yung uso ngayon. It's only forty-five pesos, guys. Ang ganda nung cloth niya and pwede mo talaga siya magamit kapag malamig, nilalamig ko. Gamit ko na siya once na nag-taping ako sa isang movie. It's very retro. Nahihiligan ako sa retro. Sobrang ganda nito. Medyo silky siya. Then, I love the design. Yung pagka-abstract niya. Oh, this is forty-five pesos, guys. So, next. I bought this What, what you call this? I don't know kung anong tawag dito, pero sobrang nagandahan ako kasi yung cloth niya is silk. Then, sobrang fitted siya sa akin. And naisip ko na parang pwede ko siyang iterno sa skirt na flowy. Feeling ko maganda yung effect nun. Pero hindi ko pa ito natatry isuot. It's only twenty pesos. Mini polo shirt. I don't know. Hindi ako mahilig alamin yung tawag sa damit, pero mahilig ako sa damit. Ito naman guys, this is see-through type na square pants. Na-wear ko na siya ng isang beses sa Azure Beach. May iba sa atin na parang hindi talaga tayo comfy na maglakad sa beach, naka-undies. Pero anong gagawin natin? Sobrang init guys, diba? So, wearing your undies, if you put this on, sobrang comfy. Hindi ka mahihiyang maglakad sa beach na naka-undies kasi meron kang see-through na ganito. Tapos, hindi pa siya mainit. I bought this for fifteen pesos. Medyo nahiligan akong mag-skirt nung nagpunta talaga ako sa Ukay-Ukay kasi ang dami ko nakitang skirt. This skirt. Nakakita kasi ako nito once sa Divisoria. Tapos, it cost two hundred fifty or three hundred fifty. So, ayaw kong bilhin kasi parang hindi naman worth it para sa two fifty. Para sa skirt lang naman, unless sa shoes talaga yan, sobrang magsispend ako ng too much para sa shoes. Pero wag lang sa damit. Pinagsasawaan ko din naman kasi, so bakit ako bibili ng mahal? Like, hindi naman talaga mahal yung three fifty, pero basta yon. So, eto, nabili ko siya for fifty pesos. Pwede ko siyang ternohan ng malaking t-shirt. Then, white sneakers. So, it's very retro yung style. Pag once kasi na-fitted na yung nasa baba, hindi na ako mag-fitted sa taas. It's looking too sexy. Gusto ko balance lang. If sexy yung taas, pants ako sa baba. If naka-shorts ako sa baba, comfy ako sa taas. Parang ganun, para balance siya. Nagko-contrast yung suot ko. Hindi ako comfy pag parehas sexy. Hindi naman ako ganun ka-sexy. Then next, ito, tank top na may lace. Napansin ko kasi sobrang uso nung mga bralette. Ito guys. Yung may lace siyang ganyan. This is for twenty pesos or fifteen pesos. Nakalimutan ko kung magkano siya, basta yun yun. So next, this skirt na hindi ko alam yung tawag pero very retro, has two pockets on front, have a slit on the middle.
It is high-waisted and it's below the knee, I guess. Nasuot ko na siya once. Sa debut ng pinsan ko, if I'm wearing it, I'm wearing a tank top or a crop top. Basta sexy sa taas kasi hindi naman siya ganun ka-sexy sa baba. Kasi it's a long skirt with a slit and a two pockets in front. So I bought this for fifteen pesos, guys. Sobrang sulit, di ba guys? Kasi ang skirt sobrang mahal pag binibenta nila, di ba? So ito, sobrang sulit. Another one is halter top. Ang cute, di ba? Sobrang cute. Kita ko to sobrang, oh my God. This is sixty-five pesos kasi parang bago pa siya eh. Sobrang favorite kong leopard. Kung kilala niyo talaga ako, I love leopard. Aside from Barbie. Another one, I bought this. I don't know if anong tawag dito. Ginagawa ko siyang cardigan if I'm wearing too sexy inside. I'm putting this on, wearing a white short. Para contrast, di masyadong showy yung pagka-sexy ng suot ko. It's only fifteen pesos. Sobrang hilig ko kasi sa square pants kasi sobrang comfy niya guys, di ba? Ito, lately ko siya nabili. May ber-, may blablabla. Parang may belt siya sa gitna. And it's pastel blue. It's only forty-five pesos. Another square pants. Here. Ah, wait. This is a square pants. This is forty-five pesos. Kasabay ko siya nabili ng isa kong square pants na gray. I'll show you later kung ano yung gray na sinasabi ko. Kasabay ko siya nabili nito. And may belt kasi siya, hindi ko pa siya na-assemble. So, and ito yung isang gray na square pants na nabili ko. The two buttons. And below the knee din siya. So, pwede kayo white t-shirt or white crop top. Tapos sneakers. So, pwede to. It's forty-five pesos din. So, next, long sleeve na para siyang lingerie. Binili ko to for only fifteen to twenty pesos. Cute siya kasi sobrang maroon siya. Kahit hindi ako mahilig sa maroon. Ang cute niya kasi pag white yung top mo sa loob and it's kinda sexy, pwede mo siyang ilagay. And I love being retro feel, so bumili na naman ako ng isang skirt. It's denim. It's forty-five pesos kasi may gusto akong outfit na gawin na parang retro siya. Another one is a denim long sleeve. It's only forty-five pesos ata. Guys, di ba ang denim na long sleeve, pag bumili kayo, it's two fifty, di ba? So, syempre, dun ako sa forty-five pesos. I'm lucky talaga, nakakita ko ng ganito. Last but not the least, this my favorite skirt ever. Pero kailangan ko magpapayat kasi sobrang sikip niya sa akin. Pero nasusuot ko. Gusto ko kasi yung talagang mako-comfy ako pag suot ko siya. And you can't believe this na fifteen pesos lang siya. As in fifteen pesos. It's a denim skirt hanggang below the knee.
And has a slit in front. May two pockets sa harap and may two pockets din at the back. And ang tatak niya ay Levi's. I'm loving this skirt sobra kasi hindi siya mahirap bagayan. So, kahit sneakers din na shoes, boots, kahit ano. So, ayun guys, magbibigay na ako ng tips and advices kapag nag-ukay-ukay kayo. Guys, pag pupunta kayo sa ukay-ukay, kailangan may baon kayong patience kasi hindi madali ang maghanap ng mga damit na para sa inyo. Siyempre, hindi naman lahat ng nasa ukay-ukay, yun yung mabibili mo. Swertihan lang din kung ano yung mapupunta sa'yo or makikita mo. Sabi nga nila, 'di ba? Kung may tiyaga, may nilaga. Hmm, parang ano lang yan eh, parang love lang yan. Kung hindi ka magtsatsaga, paano ka makakahanap, 'di ba? Pag mag-ukay-ukay kayo, lagi niyong iisip, pag may nakuha na kayo na parang, oh, ang ganda nito, I like it. Siisipin nyo if ano ang babagayan niya ng mga damit na nasa closet nyo. Kasi baka mamaya, nagustuhan nyo lang naman siya, pero matatambak nyo lang naman sa closet nyo kasi walang mabagayan. Lagi nyo isipin kung ano yung babagay sa kanya. Uh, yun lang naman guys yung tips and advices ko. Patience and kailangan isipin mo muna kung ano yung babagay na damit dun sa bibilhin mo sa ukay-ukay. So, yun lang guys. If you like this video, please give it a thumbs up and share this with your friends. I hope nakatulong ako sa inyo sa aking paglakbay sa ukay-ukay. And if you have any comments and suggestions, please comment kayo sa baba. If hindi pa kayo nakakapag-subscribe, subscribe lang kayo. Nandyan lang din yan sa baba. Follow me on my social media accounts. Andyan lang din yan sa baba. Ilalagay ko siya. Then, ano pa ba? So, I guess wala na. I'll see you in my next video. Bye! Yay! I'm done! I'll see you after a few hours! Makeup ko. Kailangan ko na magmadali kasi inaantay na ako ng best friend ko.
Could dress up to get love.
The time now is, see you guys later ulit after ilang hours.
Guess what? I'm never gonna be that girl who's living in a Barbie world.
Let's see if hanggang